Dito ko na ilagay.
Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning! Yun, try natin magpahila mga idol. Ang ganda ng ating ano, ng ating isda oh. Laki talaga nito mga idol oh. Yun oh, sus!
Ang balyena.
Try natin magpahila. Palitan natin tong isa. Ito, maliit. Medyo maliit ito eh. Try natin yon. Pahila to. Ganda nito. Laki nito. Yun oh.
Sigurado.
Siguraduhin tali niyan. Baka makawala. Makahuli tayo ng ano nito, malaking isda. Grabe to, pang malakihan talaga to. Makahuli to ng ano, mackerel. O kaya yung ano, marlin.
Yan, marlin.
Sigurado to.
Yan, straight oh, di siguro sir ah.
Ay, dito ang mahirap to pag naputol.
Ha? Ay, stainless, hindi na.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Mga kabayan, nandito naman si Mang Tangar. Nagkuha naman ng isda, mga kabayan.
Hindi, bitawan, bitawan.
Nandito naman kami mga guys. Papawis-pawis muna kami. Natapos na yung halo namin. Ha?
Gato.
Ha?
Balyena.
Sigurado yan. Ha?
Ha? Tara po.
Diba? Sigurado yan, sir. Nasa na yan, tinula yan. Wala tayong maka
Ha?
na driver tayo eh.
Hindi kayo, Mark. Kaya para pumuli natin yun.
Sabihin yung ano, tao sa atin, no? Ganito sila, oh. Mga driver na yan eh. Tanker, no? Tanker yan, tanker. Wala, wala ba? Ganito. Para, yan eh.
Gigisingin naman kita mamaya magligpit eh.
Oo, pwede naman. Basta may huli isda.
Ano magay pala ah.
Isda. Dali, dali lang to eh. Labas mo ito eh.
Ano?
Ha? Tama na?
Ayun. Bitawan mo.
Doon ka sa malayo. Yan. Sige. Mapabitawan yun, tatamaan ako.
Hoy!
Siya, meron to.
Hila mo! Hilahin mo! Hila, hila!
Discuss niya na to.
Hila! Sauce! Malaki yan! Ay, nakabolbol!
Wala na.
Atay! Hila!
Diskarelata.
Iskarel!
Diskarelata.
Ah, laki niyan! No! Hila!
Wala.
Sos! Kawala!
Wala. Tanggal.
Sos, sayang!
Sus.
Woo!
Sayang ba?
Sayang! Woo! Laki pa naman! Be!
Wala na.
Yun oh!
Wala. Gas-gas na lang sa atin.
Oy, sayang oh, kinain oh. Mga amigo, yun oh.
Wala stick naman oh.
May kagat. May kagat oh.
Sayang.
Sayang, nakawala!
Daming ngipin oh.
Woo! Ang laki sana nun.
Daming ngipin.
Marlin siguro yun, Marlin. Pero daming tama oh.
Sayang dami, sayang.
Yan oh, kain ng kain niya oh. Ito malaki-laki.
Gumalaw, pre.
Laking isda. Sayang.
Woo!
Wala.